Nakahandang magbigay ng libreng sakay ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa mga pasaherong bahihirapang makahanap ng masasakyan, bunsod ng ikinasan tigil pasada ng grupong Manibela at Piston Bukas. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer. Nag-aalala sina Josie Carl at Ranulfa sa darating na lunes, April 15. Tigil pasada kasi ang grupong Manibela at Piston sa susunod na linggo. E mainit na nga panahon, baka wala pa silang masakyan. E masyado siya hassle siya for us, lalo na sa may mga klase and trabaho. Ang hirap po maghanap ng masakyan papuntang, ano, pin pinupuntahan namin, tulad ko, nag apply ang hirap po maglakad pag ang layo. Tiniyak naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na nakahanda silang magbigay ng libreng sakay. Nakipag-ugnay na sila sa iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng MMDA, PNP at LGUs upang umagapay sa mga pasahero. The government is ready no uh, the LTFRB together with the other uh, government agencies and our LGUs are ready naman to ensure na normal lang ano natin ang transportation natin uh, come Monday. Pero may ilang jeepney driver naman ang nagsabing hindi sila makikisa sa tigil pasada sa Lunes dahil iniisip nila ang kapakanan ng mga pasahero lalo na ang mga manggagawa at estudyante. Nakapag-consolidate na rin ang mga jeepney driver na nakausap ko kabilang isang grupo sa Tandang Sora, Quezon City na binubuo ng nasa 80 miyembro. Sama ka ba sa transport strike sa Lunes? Ay, hindi po. Di. Kasi ano na rin to? kasali na rin sa consolidation ng jeep na to. Kung maapektuhan naman yung mga driver namin, eh, hindi na kami sasama. Kung ang LTFRB ay manguhuli at saka LTO, eh, susunod kami kung ano bata ka rin. May iba namang lalahok sa transport strike dahil nakikisama raw sila sa kapwa jeepney driver. Tsaka inaharang din kami dyan pag ano, hindi pwedeng hindi makasali. So para... Ay, na lang din. Muling hinimok ng LTFRB ang mga naiwan pang makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan upang agad na matulungan. Sa April 30 ang deadline para sa mga jeepney driver at operator para sumali sa mga transport cooperative. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.